Good morning, mga divers. Ayan. Ibang araw ngayon at ibang gues na naman. Tatlo lang gues namin ngayon, no? Yan po si Titi ko, sumayaw. Parang bakla. <laughs> Yan. Dito na pala yung gues namin na lakad na naman. Lakad na naman. Good morning. Yan po, si Rio at saka yung gues namin. At ito yung dalawa na. Yan. Yan, kumaway pa siya. Chunchuni. Kasi may enjury pala tong gues namin isa. Yan. Lakad na naman. Yan. Lakad naman kami ngayon punta ng bangka, no. Yan. Sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko at sa ibang tao pong nangangailangan ng tulong po. Yan. Lakad, lakad, lakad dahil sa low tide ngayon. Ilang ulit na rin namin tong pabalik-balik ng paglakad dito, mga divers, kasi low tide, low tide sa umaga, tapos malaki yung dagat sa hapon po. Yan, ang daming bangka ditong tinatrabaho, no? Yan, no? Tsaka ito pa, oh. Daming bangka. Yan pong ibang gues, no? Yun po sa unahan, no? Sumakay na lang po sila ng maliit na bangka. Kasi hindi po makadirect yung mga bangka po. Oh, yan. <laughs> Kasama ko, sa kabilang dive shop po yun, mga divers, yung kumaway-kaway po. Para mga military. Complete outfit. Yay. Muntik na akong madulas, ah. Kasi madulas tong dinadaanan namin. Ang daming lumot, oh. Ayan po, nasira yung ano nila. Bubong. Sira yung ano nila.
Tsaka may Coast Guard pala dito, may Coast Guard palang bumisita sa ano po, jerry na bangka po, mga divers, no? Ayan, oh. Yan. Ito pong babae yan. Kita nyo maglakad, oh. May enjury po pala talaga, may enjury pala talaga, may enjury pala tong ano po, isang guest namin. Hindi na ako makalitik. Yan, doon po sa tulay, oh, ang daming guest, oh. Yan, ang iba sumakay ng mga small boat. Yung pa dito. Kaya may Coast Guard pala dito. Nagsipra pala sila dito, mga divers, no? Yan. Nilagyan nila ng sipra. Para palatandaan po na rehistrado po talaga siya. Yan. Medyo malalim na dito. Angat muna to natin tong ano to, ano natin, short. Yan. Ulit-ulit lang tayo ganito, mga divers. Yun, nahirapan siyang umakyat kasi may enjury yung ano, paa niya. Op, chunchuni. Chunchuni.
가벼워서 어깨 담 걸리겠다.
Yan, akyat na lahat. Ako na naman. Anadus mo. Ay. Ay. Yan po. Yan pong bangka namin, oh, yan, oh. Daming bangka ngayon, oh. Lahat-lahat nandito po, mga divers, may booking po sila. Yan. Para yatang may masamang panahon ngayon, no? Ayan, medyo madilim pong kalangitan.
선생님, 텔레비에서 많이 나오시지 않아요?
Ala lang, Ting, kay akong ipaliko, Ting. Ye, bate. Yun, tacho imnida. Yan, ito ng bangka namin.
Yan. Morning, ma'am. Sisa ka? La. Atay akong kuan.
Tugnaw na.
Yan, lalabas na tayo.
Labas, labas, labas. Saan? Ibang bansa?
Ha?
Ibang bansa?
Oo. Hindi sa ibang bansa, mga ka-divers, ha. Dito lang po sa Pilipinas. Kasi wala tayong passport.
Kasi bata.
Eh, kasi bata.
Lang, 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 lang.
Yan po, mga ka-divers. Dito naman tayo sa ibang araw, no?
Tara.
Ibang araw, bagong gues. Yan, kahapon po, hindi po ako nakapag-content kahapon, no, kasi binabawalan po ako ng boss ko. Ngayon lang po, mga divers, kasi kahapon po yung gues namin, bawal talaga magkuha ng content kasi pinagsabihan ako kaagad. Rio, kadya. Yan, ang daming bangka. Nahirapan kaming makalabas. Kasi ano po, ang daming bangka naka ano po dito, no, nakaharang. Yan, ito po, Super Bin. Sa dito po sa kabila, San Pedro na bangka po, mga divers. Yan, oh, ang dami, oh. Yan. Tapos doon po sa harapan, yun. Sweedman. Grabe, napaligiran kami, hindi kami makalabas agad. Galisa na pong iba, kaya atras na tayo, mga drivers. Yan, New Jerusalem. <laughs> Yan. Ang dami kong kaibigan dito, mga drivers. Halos lahat sa bangka. Kilala ko lahat, mga drivers, no? Yan. Ito pa yung bangka na Paulina. Ang daming kaibigan ko. Kaya yan. Yan po yung gues namin sa harapan po. Okay, thank you for watching, mga drivers.